Ay, thank you Lord. Matatapos na rin ang uh, paani natin ng palay. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, inabot kami ng uh, dilim na, no? Medyo madilim na. At uh, lumubog na ang araw. Wala na si mahal na araw. Inabutan kami ng paglubog ng araw guys. So hindi pa rin tapos. Mahataw pa rin si Halimaw. Ito pa, may kapiraso pa dito, ayan. Pag natapos siya doon, ito, babalikan niya, huli na to, ito, ito, ito. Ayan, yan guys. So, konting oras pa. Malapit na. At tayo'y mag-umpisa na sa sibuyas. Thank you Lord. Thank you guys. Thank you guys for watching. <clears throat> Hello guys. Ala, iniwan ko na si Halimaw doon kasi madilim na. Umakyat na ako dito. Madilim na guys eh. Pero konti na lang yung uh, aanihin doon. Kayang-kaya na yan. So, ito nga tayo guys, naglalakad. Kayang-kaya na ni Halimaw yon. <clears throat> Ayan, dilim na guys oh. Tingnan nyo. Gubat, madilim. Pero parang may umuubo-ubo dito sa ano, dito sa kubo. Mukhang may tao dito. Tingnan natin. Yun yun, yun si Halimaw, yun yung may ilaw na yun. Sa gilid po ng uh, ilog. Kunting oras na lang matatapos niya na yon. So unahan na natin ang halimaw sa pag-uwi. Ayan. Parang may umuubo-ubo dito kanina sa kubo. Parang, pero wala namang tao. Ba. Hello. Oh, madilim. Wala, walang tao guys. <clears throat> Ayun. Si Berto pala yun. Nakaupo doon.
Kunti na lang yon. Kunti na lang. Kain-kaya na ni Halimaw. Ayun, nakailaw na siya. Ayun na, may buwan na guys. Ayun oh. Dilim na. Inabot kami ng uh, dilim sa pag-ani. Ah. Ayun nga.
Lilipad.
Ano yun? Ayun, nalipad daw. Ano ba yan?
Paniki.
Ang laking paniki. Ano, bayakan. Bayakan ang tawag doon sa malaking paniki. Okay guys. Thank you for watching. Salamat sa pagsama nyo at panonood sa akin, sa aking mga video. Bye!